Denial po si, I believe that was Senator Risa Hontiveros, mm-hmm. na basically sinasabing ayaw nilang palibing si dating Pangulong Marcos sa libingan na.
Si dating.
Kayo po, ang vote niyo po ay dapat ipalibing.
Yes, yes.
Parang ganun ho, no?
Okay. Okay.
Bakit po?
Gusto kong i-explain sa, ng mabuti sa taong bayan. Ganito kasi yan. Constitutionally, noong nineteen forty-seven, uh, may batas tayo na, na sinusunod. Sino man yung mahalal, ibig sabihin, sino, sino yung ma-elect o mahalal bilang presidente, ay may karapatan siyang ilibing doon sa libingan ng mga, may, kasi may, may portion doon na libingan ng mga presidente. So, pag, pagkahalal ni Marcos as a president, qualify na kaagad siya na ilibing doon pag siya namatay. Ngayon, kung ano man yung ginawa niya, kung ano man yung ginawa, hindi na maapektuhan kasi hinalal siya eh. At pangalawa, at pangalawa, sa tagal na ng panahon, tagal ng isyu na yan, eh hindi matapos-tapos kasi maraming humadlang, i, i, katulad ng sabi ni Gordon na, na, na Senator Gordon na ilibing na doon para tapos na yung usapan, hindi, wala nang, wala nang issue, wala nang uh, balita about dyan.
Ano po ang masasabi niyo doon naman sa mga taong naapektuhan, for example, ng martial law, naging martial law victims, at sumasakit po ang kanilang dibdib dito sa desisyong to?
Alam mo, ang sinabi ko nga sa kanila eh, kaya hindi tayo makamove on sa buhay natin at sa, sa mga uh, gusto nating marating because wala tayong forgiveness eh. Ang Panginoon mapagpatawad, tayong tao hindi tayo mapagpatawad na makasalanan tayo, kailangan natin na magpa, kailangan natin ng pagpapatawad. Uh, mapatawad tayo ng Panginoon. So, ang, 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 ito lang ang, ang iwanan ko. Kung kayo walang kasalanan, kung sinong kung kung may tao na walang kasalanan, then may karapatan ka na hindi magpatawad.
You cast the first stone, kumbaga.
Mm.
Shock, anger, outrage.
Kung wala kang kasalanan din, uh, huwag kang magpatawad.
Hindi ko, hindi ako makapaniwala na talagang ganun kahayop sila. Kahayupan talaga to. I, I really feel na ano, na parang sinampal tayo. Parang sinasabi nila sa lahat ng dumalo sa EDSA, lahat ng mga nag-suffer sa martial law, lahat ng pinatay, lahat ng na-torture, lahat ng nakulong, na parang hindi, hindi nangyari yun. Hindi nangyari yun. Hero siya, hero siya. Yun ang sinasabi nila. The complete denial of the truth and history. That's what it's all about.
Ang sinasabi po ni Imee Marcos, mag-move on na tayo.
Alam mo, sabihin niya muna kung saan nakalibing yung mga pinatay nila. Then we can move on. Sabihin niya muna mag-sorry siya. Kung magkano kinuha niyang pera sa ating bansa na hanggang ngayon binabayaran pa natin yung mga utang nila, then we can move on. Mag-apologize siya, I will forgive her if she says, I'm really sorry. Yes, we did this. And account for it, I will, I will forgive her. That is my challenge to her as a human being.
But sir, is forgiveness enough? Forgiveness and um, pagbayaran ng kasalanan, is that a fair um, parang uh, counterpart to what probably they was?
It's a, it's a good start. It's a good start. Alam mo ang ginawa nila sa South Africa? Ginawa nila, nagkaroon sila ng Truth Commission. Anong nangyari doon, nagharapan yung ano, yung uh, nasaktan at yung ano, yung yung torturer. And they told their story at face to face. And after that, it was up to the person to forgive or not. And a lot of them forgave. Kasi nagsorry yung ano, nagsorry yung mga tao. I was hoping we would go that route. Pero talagang matigas ang ulo nito mga to. Na talagang, in spite of everything, gusto nila silang magiging bida dito sa drama natin sa ano, ang historical drama natin dito sa Philippines. It's unacceptable.
Sir, may reaction kayo sa timing ng pagkakalibing kay dating Pangulong Ferdinand Marcos?
Oo. Unang-una, ah, uh, meron na bang na-file na M R? Kung meron na na-file na M R, dapat hinintay nila ron. That is a violation in itself. Tapos yung pag-alis ni Duterte, parang, well, he didn't wanna face it. Parang sinabi niya, well, I did not know. I was not there, you know? Which is a poor excuse. Sa akin, kasinungalingan lahat ito.
Sir, what do you say doon sa mga paiba-ibang statements ng mga opisyal ng palasyo? A F P says, alam ng Pangulong Duterte ito, sinasabi naman ni Secretary Abella, nalaman niya lang sa social media.
Maraming walang bayag. Ayaw umamin kung sinong responsible. You know, para hugas kamay sila lahat.
But do you believe walang kinalaman dito si Pangulong Duterte?
No, I don't believe that. I don't believe that. You think he will allow this to happen while he is away? Na hindi niya alam ito? Of course not. He's not gonna allow that. He knew.